Uy, ang ganda mo naman. Ang cute mo. Ang ganda mo dyan. Grabe, ang diyosa mo. Grabe. Sobrang ganda mo. Grabe. Shit! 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 Ang ganda mo eh. Shit. Para kang ano eh. Para ka ng ano, pinakamaganda sa lahat. Nag-iisa ka na lang na babae eh. Na napakaganda. Sobrang ganda eh. Walang katumbas niyang ganda mo. Oo. Oh, ang ganda ng ano, legs. Oh, ganda ng hips. Ang ganda mo. Ganda mo. Promise. Oy. Oy. Eto. Mahal kita. Oh, joke lang. Ay, dapat sinabi ko na eh. Eto pa, ito pa, ito pa. Pwede ba manligaw? <laughs> Oh, kita mo, joke lang yun. Dapat pala inamin ko na. Oy, eto ah. Eto, may pick up ako sa'yo. Tumalupit to. Floor wax ka ba? Mahal kita. Ay, shit, nadulas. Ano? Darling, I will be loving you till we're 70. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Oh, diba? Mahal kita. Sabihin ko ba talaga sa kanya na meron ako nararamdaman para sa kanya? Ako? Ako? Mahal kita? May crush ako sa'yo? Tut mo, sabog. Wala akong gusto sa'yo. 0% na chance magkaroon ako ng gusto. Shit, bakit ko sinabi yon? Promise wala akong gusto sa'yo. Huwag mo sabihin yan. May mahal, mahal mo siya, mahal mo siya. Hindi, totoo, wala talaga, ano eh, wala talaga akong gusto sa'yo. Siguro 1%, tanga, 100% nga yung pagkagusto mo eh. Hello, ito, may bigay ako sa'yo. Baka sakaling sumaya ka dito. So ito, chocolates para sa'yo. Ayan, chocolates. Ito naman, iPad. Oh, sa'yo na rin to. Binili ko to para sa'yo. Itong tubig. Oh, pang isang buwan mo. Oh, para sa'yo. Ito, para ma-text mo na ako, iPhone, oh, para sa'yo. Hello. Hello. Ayun. Yun nga, sasabihin ko sa'yo kung pwede bang maligaw. Oo. Kasi, 30 minutes na ako naliligaw sa'yo, eh. Tagal na eh. Baka pwede mo na ako sagutin. Ha? Ay, hindi na kailangan ng personal. Kasi pag personal, nahihiya ako eh. Kaya kailangan dito na lang sa cellphone. Ha? Oh, ano, tayo na. Oh, sige.
Lahat ng gusto mo. Gusto mo i-50 Shades of Grey kita sa elevator eh. O, di ba? Kasi mayaman ako. Kapitbahay namin si Grey. O, di ba? Panis. Mayaman ako, bro. Mayaman ako, girl. Ah, pwede ba ako manligaw? Hindi. Bakit? Ah, kasi bawal pa. Ah, okay. Sige, hintayin na lang kita.
2,000 years later.
Oy, 30 years old na tayo. 30 na tayo. Kaka-birthday ko lang, kaka-30 ko lang kahapon. Baka pwede na ako manligaw. Hindi. May boyfriend ka na? Punyetang to. Pinaghintay mo ako. Pinaghintay mo ako, ah. Uy! Uy! Sabihin ko sa'yo, mahal kita. Mahal na mahal kita. <laughs> Ikaw talaga? Oo naman, mahal din kita. Kasi kaibigan tayo.